Gusto mo ba na hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo? Lalong-lalo na na may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at hindi pa rin kayo nag-uusap. Dahil sa napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Dapat ikaw ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, hawakan mo ang isang butil na bawang, ilapit ito sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At pagkatapos ay ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay itong bawang sa ilalim ng unan mo at uunanan ito buong magdamag. At kinabukasan, pwede itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nitong ritual. Basta kunin mo lamang ang bawang, ibulong ang spell at saka ilagay sa ilalim ng unan mo. At kung gusto mo na itong ihinto, ay itapon mo lamang ang bawang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.